Magandang buhay sa inyong lahat. Today in Philippine History, Hunyo 19, 1861. Ipinanganak si Dr. Jose P. Rizal sa Calamba, Laguna. Alamin natin kung bakit namatay si Jose Rizal noong Disyembre 30, 1896. So tara, ipapaliwanag ko sa inyo ngayong araw na ito. Okay, ipapaliwanag ko na sa inyo si Dr. Jose P. Rizal, ang ating pambansang bayani ay isinilang sa isang pamilyang may pinag-aralan at mayaman sa Calamba, Laguna. Ang kanyang kapanganakan ay isang mahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas dahil sa kanyang mga ambag sa pagkamit ng kalayaan ng bansa mula sa mga Espanyol. Bagamat ang kanyang araw ng kapanganakan ay ipinagdiriwang sa Laguna bilang espesyal na araw na hindi nagtatrabaho, ang Rizal Day na ipinagdiriwang tuwing Disyembre 30 ay nagpapaalala sa atin sa kanyang pagkamatay at sa kanyang pakikibaka para sa kalayaan ng Pilipinas. Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala sa kanyang mga sakripisyo at sa kanyang mga aral na dapat nating sundin. Okay? So, ganun po yung Rizal Day, December 30. Okay? Mahalaga na lagi natin alalahanin ang buhay at mga ginawa ni Dr. Jose Rizal. Siya ay simbolo ng pagmamahal sa bayan, pagsusumikap at paglaban sa kawalan ng katalunan. Ang kanyang pamana ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga Pilipino hanggang sa kasalukuyan. Itong December 2025, holiday po yung December 30, Rizal Day na. Tapos, kinabukasan ng December 31 ay New Year's Eve yun, kung saan 2026 na, okay? Goodbye 2025, hello 2026. So, ganun po yun. Okay, hanggang dito na lang ang ating video explanation ngayong araw na ito, June 19, 2025. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante na may alam. So, paalam!